Good evening, everyone. So time check is 8:21 in the evening. So today is a chores day. So guys, balik tanaw ta sa tong client namo nga taga Ateneo, which is kapila na siya ni balik-balik. And then magpa-blower lang yun na siya din ng pa-color. Hilig ni siya og red color. So karon hasnang na friend na namo siya. Na close na ako, tapos nangutana ko sa iya about sa karapatan sa titulo og sa nangangkon sa titulo. Pero dili jud na siya main ang topic. So na friend jud namo siya, na friend na namo siya. And then nanghatag siya tips sa mo bisag wala mi naghandle sa iya ha. So late mi nakabalo nga dili na siya basta-basta nga tao kay kuan man na siya, your honor man na siya, your honor. So karon ingon siya sa kuan nga, "Kamo naa ba may mga bisyo?" Siya nga, "Wala man, inom lang." Ingon siya, "Bahala mag-inom mo pero away mo sa shabu-shabu ha," kay ngano naa daw siya makeup artist nga nadakpan ako siya shabu. So gitabangan niya kay kung wala lang daw siya naluoy ato, di gyud niya tabangan. So naluoy man siya, gitabangan niya siya, which is naa na sa maa, nakulong na siya. And then pag nakuan man daw to siya, giupawan man daw to siya, giupawan kinas mga. So mo to, syempre your honor ang tabang, nakagawas siya. So mo na dakong take advantage.